Nako, dito na po magkakaalaman. Tignan natin kung oobra ang power ni Quiboloy. Kung nakayanan niyang i-stop kuno ang lindol at iba pang kalamidad, nakayanan din daw niyang i-stop ang ABS-CBN at nangyari na nga ang pagkawala ng prangkisa, ang suspension ng It's Showtime nangyari rin. Kung kaya daw niyang ipatigil yung mga yon, abay, tignan natin ngayon kung kaya niyang pigilan etong pinangangambahan ng mga supporters ng SMNI na pagkawala nga ng prangkisa na itong network na ito ng Most Wanted. Alam natin kung ano ang punot dulo nito. House to investigate SMNI for spreading disinformation on Romualdez travels. So siguro, hindi rin lingid sa kaalaman ng mga kababayan natin na bukod sa disinformation, fake news at marami pang mga kabulastugan, na andyan din po yung red tagging, malawakang red tagging, at yung biased opinion ng mga commentaries or komentarista nga dito sa programang ito. Katulad ni Roque, katulad ng Kalbo, katulad ni Badoy, my God. Alam natin kung ano yung intensyon. Alam natin kung bakit sila naandyan. So, ang SMNI ay nabuo para protektahan ang ilang personalidad. Katulad ni Duterte. Nakikita rin yan ng mga netizens, ng mga kababayan natin. So, titignan natin, ito bang network na ito ay tuluyan na ngang mawawala? You see? Kahit anong powerful mo, basta ang nakatapat mo ay isang hungry power din or gutom din sa power, ay siguradong magbabanggaan talaga kayo. Alam niyo na kung sino yung tinutukoy ko na nakatapat ng SMNI at ni Digong. At syempre ni Quiboloy nga. TV network ni Pastor Quiboloy nanganganib mawala ng prangkisa. Sisimulan na daw ang House Committee on Legislative Franchises ng Kongreso ang pagbusisi sa prangkisa ng SMNI na pagmamay-ari ng evangelist na si Pastor Quiboloy. Bukas, November 30, ito kahapon, kaugnay ito ng alegasyon umano sa isang programa ng istasyon na tumutukoy kay House Speaker Romualdez na nagwaldas ng 1.8 bilyong piso sa mga foreign trips na ito. You see, ito yung naka-trigger, okay, para mag-imbestiga ang Kongreso. Pero bago yan, alam natin kung ano yung mga, or talagang sandamakmak ang kasinungalingan ng SMNI. Sandamakmak ang disinformation ng SMNI. Oh, ayan, nakahanap ng katapat. Katulad ng sinabi ko, natapatan yung kampo ni Duterte ng isang kampo naman Na gutom din sa power. Ganyan ang mangyayari. Ganyan, siguradong sasabong etong dalawang kampong ito. At pag nawala ang SMNI, siguro unti-unti tayong babalik sa normal. Unti-unting mababawasan yung mga uto-uto nating kababayan. Marami rin kahit papano ang napapaniwala na itong istasyon na ito. Marami rin kahit papano ang naniniwala kay Badoy at doon sa kalbo, kung sino man yung kalbo na yon. Na kuno nga ay itong gagawin ng Kongreso ay tila pambubusal sa kanila ng mga journalist. Hindi naman matatawag na journalist ang mga katulad nila, di ba? Mga komentarista lang yan na talagang hindi dahil yan ay trabaho nila, pero mukhang no choice at siguro nga may intensyon sa politika rin, kaya nasadlak sa mga ganyang ginagawa. Okay, katulad nga ni Badoy. Good luck. Natutuwa ang mga netizens dito sa pangyayaring ito. Alright, tignan natin ang update netong investigasyon na gagawin netong Kongreso. Pero yun nga, napakapositibo ang karamihan sa mga kababayan natin na mangyaring mawawala talaga ang SMNI sa ere. Good luck!